Guys, gandang umaga. Kain muna tayo bago pagpatuloy ang paglalaba. Yan po. Kain po tayo. Almusal. Ulam ko ay talbos ng kamote at itlog maalat. Alam nyo ba guys, dito, ang talbos ng kamote ay thirty pesos ang per tali. Ang tali nila ganyan lang. Tapos ang pangit pa ng mga talbos ng kamote nila. Hindi pa ako nakapaghilamos kasi naglalaba ako. Sabay ligo na mamaya. Kain tayo. Wala munang diet-diet. Masarap kumain. Talbos ng kamote. Sausaw natin sa bagoong. At may sibuyas. Mas gusto ko ang ganitong ulam. Eh, may ulam pa pala rito eh. Ba't hindi mo kinain tong ano, ulam? Baboy naman. Ano to eh? Lechon paksiw. Mataba naman, Diyos ko. Ka-high blood. Liwanag. Taba. Pag nakalakihan talaga natin yung pagkain probinsya, hahanap-hanapin natin. Kahit na may mauulam naman na iba, mas gugustuhin pa natin yung pagkain probinsya. <clears throat> Mas masarap at healthy.
<coughs> Mas marami akong nakakain ganito. <coughs> Alam nyo ba na <coughs> nagbabaon pa ako sa opisina ng tuyo? <coughs> Kaya lang, umiiwas ko doon. Kasi yung tuyo, ang lakas mangamoy. Pati bagoong. Nagbabaon ako sa opisina ng bagoong. <clears throat> Kaso, pag na-open na yung bagoong at saka yung tuyo, nangangamoy na. Kaya kailangan open door yung ano, yung, yung opisina namin. Tapos, isprayan ng mabuti. Kasi amoy tuyo at saka may bagoong. Yung mga kasama ko, gustong gusto nila yung mga bagoong. Nagpapabili pa sa akin bagoong at saka daing. Bagoong isda raw galing sa Pangasinan. Ang hirap naman magdala. Paano ka magda-diet ng ganito? Ang sarap ng ulam. Talbos ng kamote, tapos itlog maalat na may kamatis. Mm, tingnan mo kalabasan, oh, yung muscle ko ang laki. Yung bilbil ko ang laki. Paano mo kukontrolin? Ang sarap kumain. Ang sarap. Okay, so bagoong ko. May bagoong talaga ako rito. <laughs> Pangasinan. <coughs> Pag umuwi ako, bumibili ako ng bagoong at saka suka. Yung suka ko, bumibili ako kala auntie ko. Huwang Ilocos, ang sarap. Mararamdaman mo yung purong-purong suka. Manamis-namis. Ang sarap ng suka. <laughs> Ayan, paubos na. Pag uwi ko, bibili uli ako.
Nag-aagawan yung mga kasama ko, nag, nagpapabili. Ang hirap naman magdala. Biro mo, dadalhin mo ilang boteng ganyan. Nagpapabili sila dahil ang sarap daw ng suka. Sarap na sarap sila eh, nagbaon ako. Sabi ko, eh wala na, wala na akong suka, ay bibigay ko pa sa inyo. Ang layo-layo ng lugar namin. Pati daing, nung nakita nila yung daing ko, tsaka yung, yung binaon kong guyabano. Diyos ko, paglingon ko, pagbalik ko, doon sa lalagyan ko, wala na, kinain na ng mga kasama ko. Ang sarap. Pero, kailangan nating magbawas ng toxic. Pagkakain, kailangan may meron kang tea na iinumin. Yan. Biofit tea. Biofit tea slimming. Slimming them. Pampapayat. Sasabayan mo yan. After thirty minutes or one hour, ilalabas mo lahat ng mga kinain mo. Yung tiyan mo liliit. Liliit yan. Kaya walang problema. Kaya lang, ang problema, itong braso ko, ang laki. Magpapainit pa ako ng tubig. Okay, guys. See you next time. Don't forget to follow ang aking reels para pagdating ng someday ay andyan na si F B at Boss Meta. Makatulong naman din tayo, di ba? Yan din ang dream ko. Okay, bye-bye. Kain muna ako.